Sige, pagsamahin niyo yung dalawa na yan.
Ayo!
Halika dito, tumayo ka na, halika na. Halika na.
Oras na makawala lang ako dito. Papatayin ko kayo lahat!
Kung makakalabas ka pa dito! <laughs>
Calvin, ano? Ano plan natin dito? Ha? Bango-bango mo naman.
Hanapin niyo muna yung nanay ni Elias. Dalhin niyo siya dito sa akin. Papupuntahin natin si Elias dito sa mansyon. At papatayin ko yung nanay niya sa harap niya. Maliwanag?
Maliwanag.
Tara na! Iwanan niyo na yan.
Bye-bye!
Hindi na nga. Hindi na. Bye-bye. Isa ka pa, ha?
Wow. Parang ang sarap-sarap nga na to ah.
Oo, nak. Ah, si Oka ang halos lahat na nagluto niyan para sa'yo.
Talaga ba?
Oo naman. Asawa ko. <laughs> At ito, tikman mo to. Si tatay ang namitas nito. Sarap. Sige. Ang sarap, di ba?
Sarap nga ho.
Hindi ko sila mapapatawad sa ginawa nila sa'yo, Ate Therese.
Alam ko madami kang ginagawa sa trabaho, pero salamat na sinamahan mo pa rin ako ngayon, ha?
Baka ba, wala yun. Nag-half day lang naman din ako sa work, pero nagpaalam naman ako kay Chief. At saka, sabi ko sa sarili ko na susuportahan kita sa laban na to at pinangako ko rin na hindi ko to palalampasin, kaya andito ako para sa'yo, all the way.
Ate! Sana manalo ako, no? thirty thousand din yun.
<laughs> Huwag kang mag-alala, ano ka ba? Tandaan mo, Teresa. Oh, mananalo ka, kayang-kaya mo. Mag-alala, tandaan mo, manalo.
Ate! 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 Ate!
Bitawan niyo ako, Teresa! Teresa! Bitawan niyo ako, Teresa!
Ate!
No! Itong pasabugin ko mukha mo! Ha?
Ate!
Ate! Ate! Ate! Ate! Ate!
Senyor, nandito yung sinasabi ko sa inyo problema.
Maawa na kayo sa akin. Palayain niyo na ako.
Senyor, parati na lang ganito ang ginagawa ni Calvin at ng tropa niya. Nag-iiwan ng kanilang mga kalat. Hindi na natutong iligpit man lang ang mga pinaglaruan.
Bahala ka na dyan, amigo. Ligpit mo na lang yan.
Opo, senyor. Matik na.